Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, ano ba ang dapat ilagay dyan sa pagitan ng tiles at ng wall na yan? At ano-ano ang mga dapat gawin upang maging maganda ang resulta ng ating trabaho? So, yan ang ituturo ko sa video na to. Kaya tara guys, samahan nyo ako at simulan natin kaagad. So guys, ang unang proseso na gagawin natin ay kailangan linisin natin yung ating uh, pagtatrabahuan. So tanggalin natin yung mga nakakapit na adhesive or kung ano man ang ginamit dyan sa tiles na yan. Uh, gumamit tayo ng isang uh, spatula or kung ano man na uh, pwedeng gamitin nyo. Kailangan siguraduhin nyo na maging malinis at walang nakakapit na anumang dumi doon sa wall. At ganoon din sa tiles. Uh, may mga kumakapit kasi minsan dyan or merong naiiwan na adhesive. So kailangan tanggalin natin yon upang uh, maging maganda ang resulta ng ating uh, trabaho. So pagkatapos na matanggal to or sigurado na tayo na malinis na ang uh, ating uh, project, kumuha tayo ng uh, brush, na paint brush, at uh, yun ang gamitin nating panglinis. Pati dun sa pinakakanal niya, kailangan matanggal lahat ng mga dumi doon. At uh, pagkatapos niyan ay meron pa tayong gagawin or pwede rin yung daanan ng liha, pasaliha lang para siguradong malinis yan. So pag malinis na, next procedure naman tayo.
A few moments later.
So guys, ang next procedure na gagawin natin ay maglagay tayo ng masking tape. Guys, importante itong uh, procedure na to. Sa paglalagay ng masking tape, siguraduhin nyo lang na yung ilalagay nyo masking tape ay hindi nakapasok doon sa pinaka-termination ng tiles na yan. Dahil ang masking tape na to ang magiging guide upang maging pantay at magiging maayos ang resulta ng ating uh, trabaho. Oh, so pagkatapos malagyan ng masking tape guys, ay next procedure na tayo guys.
I am the one, the way your son don't need.
So guys, dito ko na sasabihin at ipapakita sa inyo kung ano ba talaga ang dapat ilagay diyan sa pagitan ng wall at ng tiles na yan. Ngunit bago yan guys, kung interesado ka sa mga ganitong uri ng trabaho, mga pagpipintura or anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito at pakipindot na rin ang notification bell upang ikaw ang maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. So guys, ang ilalagay natin dito sa pagitan ng wall at ng tiles na yan ay walang iba kung hindi skimcoat.
Aba, matindi!
Kasi guys, kung uh, susundin natin talaga ang pinakaliteral, di ba ang inilalagay talaga sa tiles ay grout. Ngunit halimbawa, finish na yung ating wall at maglalagay tayo ng uh, grout sa ating tiles, eh paano tayo makakasigurado na magiging malinis yung ating wall? Sigurado madadampian o malalagyan pa rin ng konting uh, grout yung ating uh, wall.
So sa prosesong ito, ang uh, ilalagay natin ay skim coat. Saka pansinin nyo, yung ginagawa kong uh, style o paglalagay ng skim coat ay pinapasok o pumapasok doon sa pinakapagitan or your may, may damage na wall. Guys, ito nga sineshare ko sa iyo ay ayon sa aking uh, karanasan. Uh, matagal na namin ginagawa ito at epektibo naman sa mga ginagawa naming mga project. So kailangan lang makasigurado na yung pinakailalim niya ay malalagyan or mapupuno ng skim coat. Katulad ng ginagawa ko. Kumuha kayo ng uh, paleta. Palagay ko paleta lang ay uh, pwede na dyan. Uh, guys, gagawin nyo ang gantong proseso ng dalawang beses. So, ayan guys, ah, bali natapos na yung unang pahid ng ating skim coat. Iintay lang natin siya nga matuyo. Siguro mga dalawang oras or depende yan sa lugar at panahon. Ngayon, pag natuyo na siya or medyo malagihin na, lalagyan pa natin siya ng isa pang beses. Pansin niyo itong parte na to guys. Oh. Hindi nakayod yung ano, yung uh, uh, ano ba tawag dito? Uh, adhesive, kaya nakalutang, hindi nakayas. Pero okay lang at magagawa natin ang paraan yan mamaya. So, intay lang tayo matuyo at pagkatapos, saka natin siya i-double coat. So, ayan guys, so bali natapos ko yung uh, pangalawang pahid ng skim coat dyan sa area na yan. At pagkatapos ay naghintay ako ng kulang-kulang tatlong oras na para maintay siyang matuyo. At saka ngayon, lihahin natin siya ng one hundred fifty grit na liha. At pagkatapos, siguraduhin natin na matanggal natin lahat ng pinaglihahan o yung alikabok ng skim coat dyan sa area na yan. At pagkatapos, meron tayong ipapahid dyan.
So, ayan guys, natapos na yung ating ginawang pagliliha. Bago tayo maipahid dito, siguraduhin nyo na malinis na malinis na ang ating area or yung talagang uh, alikabok ng skimcoat ay wala na. Ang isa pang tip guys, pagmasdan nyo itong masking tape na to, kailangan pag kayo nagliha ay palilitawin nyo yung pinakaguhit niya ng, ng masking tape o yung pinakadulo niya. Wag na wag kayong magpipintura or maglalagay man ng kung ano nang hindi naliliha ng maayos yung masking tape na yan. Yan, problema na yan, mamaya mawawala na yan guys. Tandaan nyo. Ngayon, ang balik natin sa tape na yan, na importante yung uh, malinis yung masking tape na yan dahil kapag hindi nagawa o nalihan ng maayos yan, magkakaproblema tayo pagdating sa finishing. So, next procedure na tayo guys!
One hour later.
So guys, ang next procedure natin ay magpapahid tayo ng primer paint. Uh, literal na pang primer ang gagamitin natin, yung flat latex white. Pero tulad ng sinabi ko kanina, siguraduhin nyo na malinis na malinis yung area na yan or wala na yung mga alikabok ng skimcoat bago kayo magpahid ng uh, primer na yan. Para hindi kayo magkaroon ng problema kasi kapag hindi nyo nalinis na maigi yan, ay magkakaroon kayo ng problema or matutuklap ang pintura na, na ilalagay nyo dyan. So ayan guys, bali natapos na tayo na paglalagay ng uh, primer paint. Bali isang pahid lang yan. Okay na yan. Iintay lang tayong matuyo, tapos ipapasalihan natin yan, tapos saka tayo magta-top coat. Yan guys, pansinin nyo na yung uh, pagitan ng tiles at ng uh, ating wall. Pati yung kaninang uh, medyo maitim yung hindi nakayod na, na, ano ba to, na adhesive ay unti-unti nang mawawala. So guys, uh, intay lang tayo matuyo at pagkatapos next procedure na tayo guys.
Oh,
So yan guys, bali natuyo na yung ating ipinahid na primer paint. So ang susunod na gagawin natin dyan ay ipasaliha natin. Kahit mga one fifty grit na liha ay okay niyan. Pasaliha lang, yung bang madaanan lang ng liha. At pagkatapos linisin uli natin sa pamamagitan, pamamagitan ng paintbrush. At pagkatapos mag-top coat tayo ng isang beses. Siyempre kung ano yung ginamit yung pintura dyan sa wall na yan, eh yun din ang gagamitin nyo, di ba? Bali, maglalagay tayo ng isang beses. Pagkatapos, iintayin matuyo. Mga dalawang oras or depende talaga yan sa panahon at sa lugar. Eh, lalo ngayon, uh, tag-ulan na. Depende na yan sa ganyang sitwasyon. Ngayon, kapag nata-, natuyo na yung unang pahid, patungan mo pa uli ng isa. Bali, dalawang beses ang gagawin yung pagpahid ng top coat. So, ayan na guys, natapos na yung unang pahid ng ating top coat. Bali, hintayin ko lang siyang matuyo ng husto at pagkatapos, saka ko siya i-double coat. Hindi ko na maipapakita, maipapakita sa inyo kung paano ko siya i-double coat. Ang ipapakita ko na lang sa inyo kung ano na yung naging resulta pag na-double coat ko na itong ating project na ito. So, hintay lang tayong matuyo guys.
<laughs> Yeah, boy.
So, ayan guys, so bali natapos ko na yung uh, dalawang pahid ng ating top coat. Bali, hindi ko na ipakita sa inyo, kaya pasensya na para hindi na rin masyadong mahaba ang ating video. Pansin ninyo itong pinaka-termination. Diba, effective na effective yung sinabi ko sa iyo na skim coat na lang ang ilalagay diyan sa pagitan ng tiles at ng ating wall. Makikita nyo mamaya sa parteng dulo ng ating video kung gaano ka-effective yung uh, sinabi ko na yan. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo, tatanggalin na natin yung masking tape. Saka paalala ko lang guys ha, kung sakaling natapos nyo na agad yan, huwag nyo nga hayaan na maiwan yung masking tape na yan. Antimano, pagkatapos nyo tanggalin, ay, ang, ang ibig ko sabihin, matapos nyo pinturahan yung wall na yan, ay kailangan tanggalin nyo rin agad yung masking tape. Kasi pag hindi nyo natanggal yan, ay magkakaroon din kayo ng problema. So pansinin nyo guys, ang pagtanggal ng masking tape, dahan-dahan at patulak. Dito papalabas ang, ang pagtanggal para hindi mapilas yung pintura na, na ipinahid nyo. Nga pala guys, ano, kapag yan, naiwan nyo at uh, tinanggal nyo kinabukasan, magkakaproblema kayo kasi yung pintura na, mapipilas na yun. Kaya hanggat basa pa yan, kailangan tanggalin nyo yung masking tape. Pansinin nyo guys, oh, diretsong diretso na yung pinaka-termination niya, di ba? Maaring may konting uh, sabit. Pero hindi na, kung mapapansin nyo, mas maganda to kaysa doon kanina. Yung sinabi ko sa inyo kanina na kailangan malihan ng maayos yung pinakaibabaw kasi pag hindi naliha, ganyan ang mangyayari. Para may mga kulot-kulot na makikita ka. Yan, ngayon, katulad niyan, no? Pero okay na yan. So guys, kung nagustuhan mo ang video ito or may naitulong sa'yo, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko sa iyo na mag-sub- mag-subscribe ka sa channel na to at pakipindot na rin ng notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. Ngayon, kung meron kang tanong or concern tungkol sa ating topic ngayon, mungkahi ko sa iyo na mag-comment ka lang dyan sa baba at yan ay sasagutin ko. So guys, hanggang dito na lang muna tayo ah. See you on, see you around guys!